Alam mo yung mga araw na parang ang bigat-bigat ng dibdib mo, pero hindi mo rin maintindihan kung bakit. Yung gigising ka sa umaga, pero wala kang gana, kahit alam mong dapat mong bumangon. Minsan, parang gusto mo na lang tumahimik, kasi kahit anong paliwanag mo, walang nakakaintindi. Kung ganyan ang nararamdaman mo ngayon, makinig ka muna. Hindi ito sermon, hindi rin ito pep talk na puro "kaya mo yan." Ito ay mga paalala na kailangan mong marinig kapag pakiramdam mo sobrang bigat na ng lahat. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng solusyon. Kailangan mo lang ng mga salitang magpapaalala sa'yo na hindi mo kailangang sabayan ang bigat ng mundo mag-isa. Number 1, hindi mo kailangang ayusin lahat ngayon. Alam mo, minsan, yan ang pinakamasakit tanggapin. Kasi gusto mong matapos na lahat. Gusto mong bumalik na sa maayos na sitwasyon. Gusto mong maramdaman ulit yung peace na parang nawala na ngayon. Pero to be honest, life doesn't work that way. Hindi mo kailangang solusyonan lahat sa isang usapan. Hindi mo kailangang maintindihan agad kung bakit may mga nangyayaring hindi mo gusto. Hindi mo kailangang maging okay agad para lang masabi ng iba na matatag ka. Kasi minsan, ang tunay na lakas ay yung marunong maghintay, marunong magpahinga, marunong tanggapin na hindi pa ngayon ang oras para ayusin ang lahat. Totoo, nakakainis yung pakiramdam na parang ang gulo-gulo ng buhay mo. Parang sabay-sabay na lang ang problema. Problema sa pamilya, pera, trabaho, relasyon, pati sarili mo. Tapos gusto mong magpakatatag, pero habang pinipilit mong maging okay, lalo kang nabibigatan. Pero alam mo, hindi mo kailangan dalhin yan lahat sabay-sabay. Ang kagandahan ng buhay, kahit wasak, kahit magulo, kaya mo siyang ayusin unti-unti. One small step at a time. Kahit pa isa lang muna sa isang araw. Kahit simpleng babangon ako ngayon. Kahit simpleng magpapahinga muna ako. You don't have to fix the whole picture. Sometimes, you just have to take care of one piece. Kasi pag pinilit mong ayusin ang lahat ng sabay-sabay, mas lalo kang mapu-frustrate. Parang gusto mong tapusin ang puzzle kahit hindi mo pa nakikita kung saan dapat ilagay ang bawat piraso. Pero di ba, mas masarap kapag dahan-dahan mo siyang binubuo? Kapag bawat piraso, pinupulot mo ng may tiyaga, may pag-asa, at may tiwala na someday makikita mo rin kung bakit mo kailangan pagdaanan itong magulong parte ng buhay mo. Hindi mo kailangang solusyonan lahat ngayon kasi may mga bagay na kusa ring umaayos habang natututo kang magtiwala sa sarili mo, sa panahon, at sa Diyos. Sometimes, the best thing you can do is pause. Huminga ka muna. Hindi para tumigil, kundi para makabawi ng lakas. Hindi para sumuko, kundi para mas malinaw mo makita kung saan ka patungo.
Ang totoo, walang sino man sa atin ang may sagot sa lahat. Pero sa bawat araw na pinipili mong bumangon, kahit walang kasiguraduhan, doon mo unti-unting inaayos yung buhay mo. Hindi sa pamamagitan ng kontrol, kundi sa pamamagitan ng pagtitiwala. So breathe. You don't have to fix everything today. Hindi mo kailangang ayusin lahat ngayon. Kasi baka bukas, kusa na rin maghilom yung mga sugat na ngayon, masyado pang sariwa. Number 2, normal ang mapagod. Alam mo, minsan yan ang pinakakailangang marinig ng isang taong pilit na nagtataguyod kahit pagod na pagod na. Kasi sa mundo ngayon, parang kasalanan na ang huminto. Parang kapag hindi ka productive, kapag hindi ka laging on the move, may mali sa'yo. Pero totoo, hindi. Hindi ka robot. Tao ka. May limit din ang katawan mo. May hangganan din ang lakas mo. At okay lang yon. Pagod ka kasi nagmamahal ka. Pagod ka kasi may mga responsibilidad kang sinisikap gampanan. Pagod ka kasi gusto mong may marating. Kahit minsan, walang nakakapansin. At minsan, pagod ka rin kasi ang dami mong iniisip. Iniisip mo ang mga pangarap mo, problema, expectations ng iba, at yung boses sa loob mo na paulit-ulit nagsasabing, "Kaya mo pa." Pero minsan, kailangan mong sagutin yung boses na yon at sabihin, "Oo, kaya ko pa. Pero magpapahinga muna ako." Kasi hindi ibig sabihin ng pahinga ay pagsuko. Rest is not giving up. Rest is respecting your own limits. Minsan, yung akala mong katamaran, yun pala yung katawan mong sumisigaw ng tama na muna. Please. Alam mo yung mga araw na kahit gusto mong kumilos, parang walang laman ang katawan mo. Yung simpleng pagbangon sa kama, parang napakalaking laban na. Hindi mo kailangang ipilit. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka. Kasi yung pag-amin na pagod ka, yun ang unang hakbang para muling makabangon. At kung may parte sa'yo na nahihiya sa pagod mo, tandaan mo to, kahit ang araw, lumulubog din. Kahit ang dagat, minsan kalmado lang. Walang hangin na humahampas palagi. Kaya kung yung kalikasan nga marunong magpahinga, bakit ikaw hindi? Ang pagod ay hindi kahinaan. Ang pagod ay patunay na may binuhat kang mabigat. May pinaglaban kang hindi madaling laban. May pinagdaanan kang hindi alam ng iba. At kung ngayon, parang nauubos ka na, huwag mong kalimutan na pwede kang huminto sandali. Kasi minsan, sa mga sandaling nagpapahinga ka, doon mo maririnig ulit yung tibok ng puso mo. Doon mo marirealize na hindi mo kailangang bilisan lahat, na pwede mong sabayan ng oras, hindi mo kailangang unahan. So breathe, close your eyes for a moment, and remind yourself, pagod lang ako, pero hindi ako talo.
Pagod lang ako, pero babangon din ako. Kasi kahit gaano ka pa kapagod ngayon, may bukas pa rin na naghihintay. At sa bukas na yon, bitbit mo na ulit ang bagong lakas. Number 3, hindi mo kailangan maging okay agad. At oo, totoo yan. Kahit sabihin ng mga tao sa paligid mo na, okay lang yan, time heals. Minsan parang hindi naman agad gumagaling yung sakit. Di ba? Kasi ang totoo, ang paghilom, hindi minamadali. May mga araw na gigising ka at parang maayos ka na. Pero sa susunod na araw, babalik yung bigat. Parang walang nagbago. At doon mo maiisip, akala ko ayos na ako. Bakit ganito na naman? Pero alam mo, normal lang yan. Healing doesn't go in a straight line. Hindi siya parang test na may simula at ending. Kapag tapos na, okay ka na ulit. Hindi ganon. Minsan, paakyat. Minsan, pababa. Minsan, okay ka sa umaga. Tapos biglang babagsak ang mood mo sa hapon nang wala kang dahilan. At gusto kong sabihin sa'yo, wala kang ginagawang mali. Hindi mo kasalanan kung hindi mo pa kayang ngumiti. Hindi mo kasalanan kung ayaw mo munang makipag-usap. Hindi mo kasalanan kung gusto mo lang munang mapag-isa at umiyak. Kasi minsan, katahimikan lang talaga ang kailangan mo. Hindi para magmukmok, kundi para maramdaman mo uli yung sarili mo. Kasi sa sobrang bilis ng mundo, sa dami ng ingay, nakakalimutan mong pakinggan ang sarili mong boses. Lahat gusto kang sabihan kung ano dapat mong maramdaman. Mag-move on ka na. Huwag kang magpakatanga. Be strong. Pero walang nagsasabi sa'yo na okay lang na hindi maging okay muna. You're allowed to break down. You're allowed to take your time. You're allowed to heal in your own way. Kasi wala namang timeline para sa paghilom. Walang manual. May mga sugat na maghihilom sa loob ng isang buwan. Pero may iba, taon ang kailangan. At hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin, tao ka. Kaya kung ngayong gabi, umiiyak ka na naman dahil naaalala mo na naman lahat, kung paulit-ulit mong sinasabi sa sarili mo na kailan ba ito matatapos, gusto kong malaman mong hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong tumawa. Hindi mo kailangang magkunwaring masaya para lang makasabay sa mundo. You can rest. You can slow down. You can breathe. Dahil darating din yung araw na magigising ka at mararamdaman mo, wow, mas magaan na ngayon. Hindi mo man alam kung kailan, pero darating yon. Hindi biglaan, hindi parang magic, pero dahan-dahan. Parang araw na unti-unting sumisilip sa ulap pagkatapos ng ulan. At kapag dumating yung araw na yon, marirealize mo na lahat ng luha, lahat ng gabi na akala mo katapusan na, ay mga parte lang pala ng proseso para muli mong makilala ang sarili mo.
Yung sarili mong mas matatag, mas marunong magmahal, at mas marunong magpatawad, lalo na sa sarili mo. Kaya huwag mong madaliin ang paghilom. Hindi mo kailangan maging okay agad. Ang mahalaga, kahit hindi ka pa okay ngayon, hindi ka tumigil. Number 4, may mga taong nagmamahal sa'yo kahit hindi mo sila napapansin. At minsan, yan ang mga pagmamahal na pinakamatindi. Yung tahimik lang, pero totoo. Hindi lahat ng nagmamahal maingay. May mga taong nagmamahal sa pamamagitan ng simpleng "Kumain ka na ba?" O yung mga taong laging nagre-react sa post mo kahit hindi kayo madalas mag-usap. May mga kaibigan ka o kamag-anak na laging nandyan kapag kailangan mo. Pero hindi mo sila madalas pansinin kasi feeling mo normal lang yun. Pero sa totoo lang, effort na effort sila para hindi mo maramdaman na mag-isa ka. Minsan iniisip mo na wala kang halaga kasi wala kang naririnig na "I love you, I'm proud of you." Pero hindi mo alam, may mga taong tuwing nakikita kang lumalaban, tahimik silang napapangiti. Tuwing nagpo-post ka ng kahit simpleng good morning o inspirational quote, may isang tao dyan na nai-inspire dahil sa'yo kahit hindi mo siya kilala. Hindi mo kailangan marinig palagi para malaman na minamahal ka. Kasi love isn't always loud. Sometimes it's silent but steady, quiet but consistent. Yung magulang mo na lagi kang pinapagalitan dahil late ka umuwi, baka akala mo puro sermon, pero pagmamahal yun. Yung kaibigan mong paulit-ulit mong binabalewala, pero hindi pa rin umaalis, pagmamahal yun. Yung lola mo lagi kang pinipilit kumain ng sobra, pagmamahal yun. Hindi lang natin minsan napapansin kasi nakasanayan na natin. Pero kapag nawala sila, doon mo lang marirealize, grabe, minahal pala talaga ako. At alam mo ang mas totoo pa? May mga taong nagmamahal sa'yo kahit hindi mo sinuklian. Hindi nila hinahanap yung kapalit kasi para sa kanila, sapat nang makita kang okay. That's the kind of love that asks for nothing but your peace. Yung pagmamahal na hindi transactional. Hindi kailangan ng likes, hindi kailangan ng recognition, hindi kailangan ipakita sa social media. Minsan, yan pa yung pinakapurong klase ng pagmamahal. Kaya kung feeling mo mag-isa ka, isipin mo muna saglit. Baka hindi ka lang nagmamasid ng mabuti. Baka yung taong hindi mo pinapansin, tahimik lang na nagdarasal para sa'yo gabi-gabi. Baka yung kaibigan mong hindi mo nasasagot sa chat, palaging nag-aabang kung kailan ka ulit maging okay. Baka yung kapatid mong laging tahimik, secretly proud sa lahat ng ginagawa mo. Hindi mo kailangan marinig ang "I love you" para malaman na minamahal ka. Minsan, sapat na yung simpleng presensya nila. Sapat na yung "Kumain ka na ba?" O yung "Ingat ka." Sapat na yung hindi ka nila iniwan kahit hindi mo sila pinapansin. So before you say na wala nang nagmamahal sa'yo, take a pause. Look around you. May mga taong tahimik lang na nandyan. Hindi para i-save ka, pero para ipaalala sa'yo na hindi mo kailangan mag-isa sa laban mo. Love doesn't always shout. Sometimes it whispers in actions, in patience, in silence.
At kung maramdaman mo yon kahit konti lang, yakapin mo. Kasi sa mundong puno ng ingay at inggitan, rare na yung ganong klaseng pagmamahal. Cherish it. At kapag kaya mo na ulit, ibalik mo rin sa iba. Number 5, hindi mo kasalanan ang lahat ng nangyari. Alam kong paulit-ulit mo nang sinasabi sa sarili mo na siguro ako yung may mali. Ako yung dahilan kung bakit ganito. Pero sandali lang, huminto ka muna. Hindi lahat ng masamang nangyari sa buhay mo ay bunga ng pagkukulang mo. Minsan, may mga bagay talagang hindi mo hawak. May mga tao kang binigyan mo ng tiwala, pero niloko ka. May mga pangarap kang pinaghirapan, pero biglang nawala. May mga pagkakataong ginawa mo naman ang lahat, pero hindi pa rin naging sapat. At kahit wala kang ginawang masama, napunta pa rin sa'yo yung sakit, yung bigat, at yung sisi. Pero ito ang totoo, hindi mo kontrolado ang lahat. Hindi mo hawak ang mga desisyon ng ibang tao. Hindi mo hawak ang tadhana. At hindi mo rin hawak ang mga pangyayaring minsan ay parang sinadya para saktan ka. You can do everything right and still end up hurt. And that's not your fault. Minsan kasi, nasasanay tayong sisihin ang sarili natin sa bawat bagay na hindi naging ayon sa plano. Parang automatic na tayong nagsasabi ng, baka kung mas naging mabait ako, ganito ang mangyayari. Baka kung mas pinipilit ko pa, ganito ang mangyayari. Baka kung mas nagtitiis ako, ganito ang mangyayari. Pero ang totoo, kahit anong baka pa ang sabihin mo, hindi mo mababalikan ang mga nangyari. At higit sa lahat, hindi mo dapat akuin ang mga bagay na hindi mo responsibilidad. Hindi mo kasalanan kung iniwan ka nila kahit ginawa mo ang lahat. Hindi mo kasalanan kung nasaktan ka sa sitwasyong hindi mo ginusto. At hindi mo kasalanan kung minsan hindi mo alam kung paano magpapatuloy. Ang mahalaga ngayon, matutunan mong patawarin ang sarili mo. Hindi dahil may kasalanan ka, kundi dahil karapatan mong gumaan ang loob mo. You deserve peace, not punishment. Kasi habang patuloy mong sinisisi ang sarili mo, para kang nakakulong sa isang kwento na hindi naman ikaw ang nagsulat. Habang araw-araw mong pinapaikot sa isip mo ang kung sana ganito, hindi mo namamalayan na lumilipas na ang oras at hindi mo binibigyan ng pagkakataon ang sarili mong magsimula ulit. Tandaan mo, minsan wala talagang rason kung bakit nangyari ang mga bagay. Minsan, kailangan mo lang tanggapin na ganun talaga. And that's okay. Hindi mo kailangan laging may sagot. Ang kailangan mo lang ay lakas ng loob para tanggapin na may mga bagay na hindi mo kontrolado. Pero may kapangyarihan ka pa rin kung paano ka tutugon. So this time, huwag mo munang sisihin ang sarili mo. Huwag mo munang hanapin kung saan ka nagkamali. Ang hanapin mo, yung paraan kung paano mo muling mamahalin ang sarili mong matagal mo nang sinisisi.
Dahil sa dulo, hindi mo kasalanan ang lahat ng nangyari. Pero ikaw ang may kakayahang pumili kung paano mo haharapin ang bukas. At kung kaya mo lang maniwala ngayon sa isang simpleng bagay, sana ito, hindi mo kasalanan. Pero kaya mong bumangon. Number 6, ang progress mo, kahit maliit, ay mahalaga. Alam mo, minsan pakiramdam mo parang walang nangyari, di ba? Parang kahit anong gawin mo, parang stuck ka lang sa lugar mo. Pero kahit maliit na hakbang lang ang nagagawa mo ngayon, may malaking ibig sabihin yon. Yung isang maliit na accomplishment ay tanda na nagpapatuloy ka. Think about it. Kung araw-araw, kahit konti lang, may nagagawa ka sa loob ng isang linggo, o buwan, o taon, lahat yun ay nagsasama-sama. Hindi mo lang ito nakikita sa ngayon, but in the long run, makikita mo rin lahat ng maliliit na hakbang mo ay nagbubuo ng malaking pagbabago. Parang pagbuo ng puzzle, unti-unti mo makikita ang buong larawan. At huwag mong maliitin ang mga simpleng bagay na nagagawa mo araw-araw. Pwede mong sabihin, "Ah, maliit lang to." Pero sa totoong buhay, yun ang nagpapatunay na hindi ka humihinto. Kahit pakiramdam mo wala kang nagagawa. Remember, progress doesn't have to be dramatic para maging meaningful. Kahit baby steps lang, it counts. At sa totoo lang, minsan mas challenging yung magpatuloy ng konti kaysa sa gumawa ng malalaking bagay. Kasi may mga araw talagang pagod ka, nawawala ng gana, o doubt na ang dami. Pero kung patuloy ka lang, kahit paunti-unti, ang momentum na yun ay eventually magdadala sa'yo sa point na kung saan makikita mo, "Wow, ang layo ko na pala." Kaya huwag mong i-underestimate ang sarili mo. Huwag mong i-dismiss ang effort mo ngayon. Dahil kahit maliit na progress, nagpapakita yan na may lakas ka, may consistency ka, at may commitment ka sa sarili mo. At minsan, yun ang mas mahalaga kaysa sa bilis o sa dami ng nagagawa. Progress is progress, kahit gaano kaliit. Number 7, ang mga pagkakamali mo, hindi nagtutukoy kung sino ka. Alam mo yung feeling na parang isang pagkakamali lang, tapos bigla mong iniisip, "Siguro ganito na talaga ako? Palaging palpak? Mali na lang lagi?" Pero teka lang, hindi yan totoo. Kasi yung pagkakamali, hindi yan ang buong pagkatao mo. Isa lang yan sa mga karanasang bumubuo sa'yo, pero hindi yan ang kabuuan mo. Parang pelikula. Kung may isang eksenang sablay, hindi mo agad sasabihin na pangit na ang buong movie. Di ba? Ganon din sa buhay mo. May mga scene na hindi mo gusto. May mga moment na gusto mong ulitin. Pero yung buong story mo, hindi mo pa tapos isulat. Minsan kasi, masyado tayong harsh sa sarili natin. Kapag nagkamali tayo, paulit-ulit nating iniisip yung nangyari. Bakit ko to ginawa? Ang tanga ko naman. Hindi na ako dapat magtiwala sa sarili ko. Pero alam mo, minsan mas kailangan mong marinig mula sa sarili mo. Okay lang, tao lang ako. Lahat ng tao, kahit yung pinakamatalino o pinakamaayos sa paningin mo, nagkakamali rin. Ang pagkakaiba lang, natuto silang magpatawad sa sarili nila at magpatuloy.
They use their mistakes not as a label, but as a lesson. Kasi kung iiwan mo ang sarili mo sa guilt, paulit-ulit kang ikukulong ng nakaraan. Pero kung pipiliin mong matuto, magiging hakbang yon papunta sa mas matatag na ikaw. Think of it this way, bawat pagkakamali mo, parang mark ng karanasan. Parang peklat. Oo, hindi na mawawala. Pero yung peklat na yon, patunay na gumaling ka. Na dumaan ka sa sakit, pero hindi ka na natira doon. Na may pinagdaanan ka, pero hindi ka doon natapos. So, huwag mong tingnan ang sarili mo base sa mga mali mo. Tingnan mo kung paano ka bumangon, kung paano ka natuto, kung paano ka magbago. Kasi yung totoong sukatan ng pagkatao mo, hindi kung ilang beses kang nagkamali, kundi ilang beses mong piniling lumaban ulit. At kung ngayon, may mali kang nagawa at hirap kang patawarin ang sarili mo, I want you to remember this. You are more than your mistakes. You are still capable of growth, of love, and of redemption. Hindi mo kailangan maging perpekto para maging karapat-dapat. Ang kailangan mo lang ay maniwala na may bago ka ng simula. Number 8, may mga bagay kang ginagawa na hindi mo napapansin pero nakaka-inspire pala sa iba. Alam mo yung mga simpleng araw kung saan parang wala ka namang nagawa. Yung mga panahon na iniisip mong wala naman akong silbi. Wala namang nagbabago kahit anong pilit ko. Pero ang hindi mo alam, may mga taong tahimik na humahanga sa'yo. Baka yung kaibigan mong laging nakangiti tuwing nakikita ka. Hindi mo alam, kaya pala lumalakas ang loob niya ay dahil nakikita niyang nagpapatuloy ka kahit pagod ka na. Baka yung kapatid mong tahimik lang, napapansin pala kung gaano ka kasipag. At dahil doon, natututo siyang magsumikap din. Baka yung simpleng post mo sa social media na akala mo walang halaga, yun pala ang mensaheng kailangan marinig ng isang taong gusto nang sumuko. We often underestimate the quiet impact we make. Akala mo maliit lang yung ginagawa mo. Pero sa paningin ng iba, malaki na yon. Yung simpleng pangangamusta mo sa kaibigan mong matagal lang tahimik, maaaring maging dahilan kung bakit hindi siya tuluyang bumitaw. Yung paraan ng pagngiti mo kahit may pinagdadaanan ka, nagiging paalala sa iba na pwede palang maging matatag kahit hindi ka okay. Minsan kasi, yung mga taong inaakala mong walang nararamdaman tungkol sa'yo, sila pa yung tahimik na nakatingin at humihinga ng lakas mula sa'yo. At hindi mo kailangan maging sikat o magkaroon ng malaking achievement para maka-inspire ng tao. Minsan, yung simpleng pagbangon mo araw-araw, kahit wala kang gana, ay isa ng inspirasyon. Kasi sa mundong puno ng hirap, ang pagpili mong magpatuloy, yun na ang himala. So even when you feel invisible, remember this. Someone, somewhere is watching you and saying, if they can keep going, maybe I can too. Huwag mong isipin na walang halaga ang ginagawa mo. Kasi madalas, ang liwanag mo ay hindi mo nakikita. Pero ang iba, natatanglawan nila. At kung dumating man ang araw na parang walang nakakaramdam ng effort mo, tandaan mo, ang pagiging inspirasyon ay hindi laging may palakpak. Madalas, tahimik, pero totoo at makapangyarihan. Number 9, walang permanenteng bigat.
Alam mo, minsan pakiramdam mo parang wala nang katapusan yung bigat na to. Parang araw-araw na lang, paulit-ulit lang. Gigising ka, pero pagod ka pa rin. Susubukan mong ngumiti, pero ramdam mo yung kirot sa loob. Tapos iisipin mo, ganito na lang ba palagi? Pero gusto kong sabihin sa'yo ngayon, walang permanenteng bigat. Kahit gaano kabigat, kahit gaano katindi yung sakit, hindi yan mananatili. Ang emosyon, parang alon. Dumarating ng malakas. Minsan sinasampal ka ng sabay-sabay. Pero kalaunan, humuhupa rin. Ganun din ang lungkot, ang pagod, ang takot. Hindi yan forever na nasa loob mo. Minsan kasi, akala natin kapag matagal ang sakit, ibig sabihin hindi na mawawala. Pero hindi. Hindi lang siya mabilis mawala kasi gusto niya munang turuan ka. Turuan kang maging matatag, maging mapagpasensya, maging marunong magtiwala sa proseso. Yung bigat na yan, hindi ka niya sinisira. Hinuhubog ka niya. Tingnan mo na lang yung mga dati mong dinaanan. May mga gabing akala mo hindi mo malalampasan, pero nandito ka pa rin ngayon. May mga panahong gusto mo nang sumuko, pero somehow may lakas kang hindi mo alam kung saan nanggaling. That's proof. You've been through heavy storms before and you survived. So what makes you think this one will last forever? Kaya kung feeling mo ngayon ang bigat-bigat pa rin, huwag mong husgahan ang sarili mo. Hindi ka mahina. Hindi ka atrasado. Hindi ka failure. Tao ka lang na pagod, nasaktan, pero lumalaban pa rin. So right now, kahit wala ka pang energy, kahit parang walang pagbabago, hawakan mo tong katotohanan na to. Lilipas din yan. Hindi mo kailangang madaliin. Hindi mo kailangang ipilit. Ang kailangan mo lang, manatiling buhay. Manatiling umaasa at manatiling umaabante kahit mabagal. Dahil sa bawat segundo na pinipili mong huminga pa rin, kahit mabigat, sa bawat gabi na umiiyak ka, pero hindi mo sinusuko ang bukas, diyan unti-unting nawawala ang bigat. Number 10, araw-araw ay bagong simula. Alam mo, minsan nakakalimutan natin kung gaano kalakas ang simpleng katotohanan na araw-araw ay bagong simula. Parang cliche pakinggan, di ba? Pero kung iisipin mo ng malalim, totoo siya at sobrang makapangyarihan. Kasi isipin mo to, bawat umaga, binibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na magsimula ulit. Walang pakialam ang araw kung gaano kagulo ang kahapon mo, kung gaano kabigat ang mga maling desisyon mo, o kung ilang beses kang sumuko kahapon. Pagdilat mo ng mata, bagong pahina na agad yung nasa harap mo. At hawak mo ang panulat. Ang problema, madalas tayong nakakulong sa mga nangyayari kahapon. We keep replaying our failures, our heartbreaks, our regrets. Kaya kahit bago na ang araw, dalang-dala pa rin natin yung bigat ng nakaraan. Pero isipin mo, hindi mo kailangan maging pareho ng kahapon mo. Hindi mo kailangan ulitin yung mga pagkakamaling ginawa mo dati. Hindi mo kailangan bitbitin ang bawat pagkadapa. You have the power to say, "Tama na, I'm starting over."
At yung simpleng desisyong yun, yun ang pinakamalaking tagumpay mo sa araw na yun. Kaya kung may gusto kang ayusin, simulan mo. Kung may gusto kang itigil, bitawan mo. Kung may gusto kang kalimutan, patawarin mo. Hindi dahil madali, kundi dahil gusto mong lumaya. At sa bawat araw na lumilipas, piliin mong magsimula ulit. Piliin mong bumangon, kahit mabigat. Piliin mong magmahal ulit, kahit takot ka. Piliin mong umasa, kahit hindi mo alam kung saan hahantong. Kasi totoo to, bawat araw ay regalo. Bawat umaga ay second chance. At habang humihinga ka pa, laging may pagkakataon para maging mas totoo. Laging may pagkakataon para maging mas totoo, mas payapa, at mas ikaw. So the next time you open your eyes, say this to yourself, softly but with faith. Today, I begin again. Number 11, hindi ka nakakalimutan ng Diyos. Alam ko minsan, parang ang tahimik niya. Parang kahit gaano ka magdasal, walang sagot. Parang kahit anong iyak mo sa gabi, walang tugon. Parang iniwan ka. Pero gusto kong sabihin sa'yo ngayon, hindi ka nakakalimutan ng Diyos. Minsan kasi, ang katahimikan niya, hindi ibig sabihin na wala siyang ginagawa. Sometimes, silence is his way of working behind the scenes. Habang akala mo walang nangyayari, may inaayos pala siya, hindi lang sa paligid mo, kundi sa loob mo. Baka kasi may gusto muna siyang ituro bago niya ibigay yung matagal mo nang hinihingi. Baka gusto niya munang patatagin yung puso mo para kapag dumating yung sagot, kaya mo nang panghawakan. Kasi alam niya na ang blessings na ibinibigay niya sa'yo ay hindi mo pa kaya. Nagiging burden pa. Kaya siya ang nagpapalakas muna sa'yo. Tahimik lang, pero siguradong gumagalaw. At oo, naiintindihan ko yung pakiramdam ng pagod sa paghihintay. Yung halos mawalan ka na ng ganang maniwala. Pero alam mo, kahit sa pinakamadilim na parte ng buhay mo, hindi siya umaalis. He's still there, watching you, guiding you, protecting you, even when you don't feel it. Parang ulan, hindi mo laging naririnig habang bumabagsak, pero ramdam mo ang lamig at pagbabago pagkatapos. Ganon din ang Diyos. Hindi mo man naririnig ang boses niya, pero kapag napansin mong may konting pag-asa kang nararamdaman, yung biglang gumaan ang loob mo kahit sandali lang, iyan na siya. At kung iniisip mong baka nakakalimutan ka niya, isipin mo lang ito. Hindi siya katulad ng tao na nakakalimot kapag matagal nang hindi nakikita. Ang Diyos, hindi limitado sa oras o distansya. Siya mismo ang dahilan kung bakit ka pa humihinga ngayon. Hindi ka niya binibigyan ng panibagong araw para lang pabayaan. Maybe right now, you're not seeing the full picture. Pero tandaan mo, God's delays are not God's denials. Hindi dahil wala pa ngayon, eh hindi na darating. Minsan, pinapatag lang niya ang daan, inaayos ang mga tao, at inihanda ka. Kasi gusto niya, kapag binigay niya yon, buo ka na. Kaya kung napapagod ka na, pwede ka munang umiyak. Pwede mong sabihin sa kanya ang lahat. Kahit magalit ka pa, kahit tanungin mo pa siya kung bakit.
Hindi siya madaling masaktan sa mga tanong mo. Kasi gusto ng Diyos ng totoo. At sa bawat luha na akala mo walang nakakarinig, siya mismo ang nagbibilang niyan.